Magandang magandang araw mga kanitive na so for this video mga kanitive, no, nandito tayo ngayon sa ating mga alagang native chicken. So sa ngayon mga kanitive is ano na, magpapakain tayo. So umaga dito sa amin mga kanitive, no. So hindi pa tayo nakapagpakain sa ating mga alagang native, no. Time check, it's already alas, alas siyete ng umaga mga kanitive, no. So di pa tayo nakapagpakain. So sa ngayon mga kanitive, no, first of all is welcome na welcome kayo sa ating Gregorio Native Chicken Backyard. Then shout out sa ating mga kaibigan niyan kay Sir J R Magsayo, then Sir Donna, shout out sa inyo. Then ngayon mga kanitive is ipapakita ko sa inyo yung ating mga alagang native chicken. So samahan niyo ako mga kanitive. So yun mga kanitive, no, so ilalagay muna natin yung cellphone natin ito mga kanitive. Then bibigyan muna natin ng pagkain yung ating mga malalaking mga native chicken. So samahan niyo ako mga kanitive. So yun mga kanitive, no, so kakatapos na rin natin ibigay sa ating mga alagang native chicken mga kanitive, no, na nandito sa labas. So sa ngayon mga kanitive, no, is maglalagay naman tayo ng pagkain sa ating mga sisiw. So tara, samahan niyo ako mga kanitive, no. Papakita ko sa inyo yung ating mga sisiw. So yun mga kanitive, no, yan yung ating mga alagang sisiw. Uy, nakalipad yung isa mga kanitive yun. <laughs> Parang nagwawala. Uy, hindi mahuli mga kanitive. So magkuha muna tayo ng pagkain nila mga kanitive. So yung kanilang pagkain mga kanitive is nandito. Yung kanilang pagkain. So Ayan. Integra to mga kanitive tsaka hammered. So in-stop na natin yung crack corn mga kanitive dahil naubos na. So ito yung nabili natin sa market. Mahirap mga kanitive kapag mag-isa ka lang na nagbibideo mga kanitive. Bahala sila mga kanitive, no? Naglabas sila. So yun mga kanitive, nalagyan na natin. Dagdagan lang natin. Then, yan mga kanitive, no? Yan yung ating mga alaga. Yan, ganyan nakalaki mga kanitive. Yung isa yan mga kanitive. So nahuli natin. Yung isa di ko alam kung saan mga kanitive. Ito mga kanitive, sinati pala natin mga kanitive, no? Yung makikita nyo sa last video natin is sinabi ko rin mga kanitive, no? Na hinati natin ito. Then, ito yung mga kasama dito mga kanitive. Yung mga nandito. So, bibigyan din natin ito ng pagkain mga kanitive. So, ngayon mga kanitive is yung nandoon naman yung ating bibigyan. Yung mga nandito. Shhh! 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 Yan. So, wala tayong vitamins mga kanitive no, dahil every Sunday na tayo naglalagay. So, pero mas maganda mga kanitive kapag ano, kapag everyday mga kanitive, no? Or merong ano, M W F lang. Mas maganda yung kanilang paglaki. Napakalaki nila. Yun yung mga ginagamit ko nung una mga kanitive, no? Kaya mabilis ako nakapag-produce ng native chicken. Then, hindi rin na madami mga kanitive, no? Dahil marami naghihintay. Maraming bumibili mga kanitive. So sa ngayon mga kanitive, no, is magpapakain tayo dito sa mga sisyo natin. So i-update ko na kayo mga kanitive, no, magbibideo tayo ulit. So i-stop ko muna mga kanitive, no, dahil ipapakita ko sa inyo. So yun mga kanitive, no, so katapos na natin silang bigyan ng pagkain. So ito na sila mga kanitive, yan. Yan nakalaki yung ating twelve pieces mga kanitive na native chicken. So wala ito silang kasama mga kanitive. So ina-, isang inahin lang ito. Yan, napakalaki mga kanitive mo. Yan. Kapag maalagaan talaga ng maayos mga kanitive, napakaganda talaga ng ano, resulta. Then yung ating twenty plus mga kanitive is ito. Yan. Yan mga kanitive, napakaganda tignan.
Yung mga manok natin nakikita mo, nangingitlog na naman. So, mag-check tayo ngayon ng ano, mga native. So, ito yung isa mga native na naglilimlim. And dito, meron pa dito mga native. So, na-istorbo siya mga native. So, dito, dito, meron isa mga native. Sisimula na naman sila. Dito, meron din. Yan yung naghahalo mga native. So, doon, naglilimlim mga native dito. Meron isa doon. Meron na din, naglilimlim. So yun mga native, no, ito muna yung update sa ating mga alagang native chicken. So maraming maraming salamat sa mga sumusuporta no, sa ating one hundred plus na subscribers. So maraming maraming salamat mga native. So yun lang po. Happy farming mga native. Maraming maraming salamat. From Gregorio Native Chicken Backyard.